Eh, paano Ustaz yung ano, pa, i- isa, i- isama na rin natin yung issue, paano kung yung issue sa sa palaka. Eh, yan, halimbawa, Palaka, eh, nabubuhay yan sa tubig, nabubuhay, nabubuhay sa lupa.
Ah, yung palaka. Ah. So okay na, okay na yung ano. Ah, okay na yung ano, okay na yung uh, mangga, ay mangga, buhaya.
Uh, <laughs> Maya.
Okay na. So palaka naman.
Uh, okay.
So dito, ang katangian naman ng palaka, mayroon naman pangalawang katangian na ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam yung mga ipinagbawal niyang patayin.
Uh, okay.
Oo, so ang sa hadith ni Abu Dawud uh, rahimahullah, uh, nabanggit din ito sa kitab na Subulus Salam Imam Sanani, na tinanong ang propeta sallallahu alaihi wasallam ng isang dalubhasang manggagamot.
Uh-huh. Okay, magagamot.
Uh, manggagamot na kung pwede bang gamitin daw sa panggagamot yung palaka na ipinagbawal ng propeta sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Ah.
Alam niyo po yung palaka ay bilang kaalaman, ang palaka ay umaalala sa Allah, yung tunog niya.
Ah, ah. Ah, so every time na tumutunog sila.
Yung tunog niya. Tasbih.
Ah, okay.
Oo, yung yung tunog niya, tasbih, sabi sa hadith.
Mm. Mm. Sabi sa hadith.
At yung palaka na yan ay isa yan sa uh, tumulong para apulahin yung apoy na isinunog kay Ibrahim alayhi salam.
Mashallah.
Oo. Yan, nabanggit yan ni Imam Sanani sa kitab niya.
Mm.
Sa ano, sa palaka.
Okay, so sa yung hadith.
So ibig sabihin, ang palaka po bawal kainin.
Hadith yan.
So meron din nagtanong nang dahil bawal siyang patayin.
Nang dahil doon sa bawal siyang patayin.
Eh kung bawal patayin, paano mo kainin?
Oo nga.
'Di ba?
Baba- <laughs> So ibig sabihin, pero kung wala lang, kung just in case wala lang, makamatulad siya doon sa buhaya na pwede.
Ba- bawal nga patayin eh.
Pero dahil nga meron ng hadith na nagsabi na,
Oo, oo. Oo, kung wala lang yung kung wala lang yung pagbabawal na yun, pwede kainin yung palaka.
oo, oo,
Kung wala. Pero sabi, may nagtanong din kanina yata. Sabi niya, Ustad, yung palakang bukid.
okay. Palakang bukid, oo.
Kasi yung palaka sa ano, alam ko may lason yan eh. Yung mga palaka, palaka sa mga kabahayan.
Uh, yung mga palakang kokak sa kabayan.
Oo. Sabi nila yung mga palaka sa farm. Pangkalahatan po yung palaka.
Okay.
Oo. Haram po kainin ang palaka. Yan. Uh, ngayon, meron din tanong dyan, Ustad, paano yung mga nag-aaral ng medisina? Kailangan namin patayin yung ano, palaka.
Yung palaka.
Eh kung kailangan pag-aralan, kailangan gawin yun, ibang usapan na yun.
Ibang usapan.
Ad-darurat tubihul mahdurat, ang pagbabawal ay pinahintulutan kung kinakailangan.
Okay. Kung kinakailangan.
Wala pong problema kung kailangan pag-aralan, pero ipapatayin mo ng wala lang, walang halaga.
Wala lang.
Katulad yan ng ano, ipasok na rin yung tipaklong.
Tipaklong. Oh, sige, tipaklong.
Yung tipaklong, may hadis na sundalo ng Allah yan.
Ah, okay.
Oo, sundalo ng Allah.
Ah.
Pero ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nung sila ay nasa labanan, sa kanilang mga labanan sa sa, sa jihad, na, na, na naitala na ang uh, naitala ng propeta ay kumain ng tipaklong.
Aha. Ah.
Sabi nila, pwedeng hindi siya kumain pero nakita niya yung mga sahabang kumain.
Tipaklong. Okay.
Oh, so ang ang tipaklong po ay halal po.
Oh, shout out sa mga taga GenSan, may mga tipaklong rin nagbebenta doon.
Ah, mga tipa oh, oh, yung mga nagbibinta ng tipaklong, oh, mga crispy tipaklong.
Crispy, crispy, tipaklong.
So, ang original ng insekto bawal kainin yan.
Okay, ang insekto bawal kainin.
Bawal kainin.
Ayan naman ang hatol ng Islam, bawal.
Oh. Maliban maliban sa maliban sa may dalil na halal kainin.
Maliban kung may dalil. Okay.
Katulad ng mga ipis, huwag naman kumain ng ipis, mga uod.
Yan.
Basta mga ipis, ah, bawal pong kainin.
Uh, yung mga ok-ok, ano yung butter.
Basta mga mga, mga insekto, bawal kainin yan.
Uh, mga insekto. Uod, oh, mga uod.
Oo, mga hasyarat.
Uh,
Maliban sa tipaklong o grasshopper.
oo.
So halal po na. Pero sundalo ng Allah yan.
Sunod.
Sundalo ng Allah yan. Pero kahit, kahit na sundalo ng Allah, nasabi nila bawal patayin kasi sundalo ng Allah, may hadis na ganun.
Oh.
Pero ipinagbawal, ipinag, ipinahintulot siya ng propetang ka, ka, patayin, ay kainin. Kumbaga, papatayin mo sa kondisyon na kakainin mo.
Mm.
Pero papatayin mo na walang dahilan, yun yung bawal.
Yun yung bawal.
Oo.
Okay.